Mabuhay. Today I'm visiting a Filipino friend. Hello, Jomar.
And hello world.
<laughs>
Brown lagi na inyong baboy, mar. Mo din eh, baboy sa Bohol, brown og itom. <laughs>
Dagko silang sili dre. Arbison to ni Mar, nyam ninda tas karbon. <laughs> Kani mo ni punuan sa mani kani. Taka. Aw sa day.
Mo lagi siya mong kuan sa munggos.
Hmm, tara. Lahin tong munggos yun. Hmm. Sa taman nyo ta niyo. Kutob sa makita. Amo ba? Dako aday kalibangan nimo mare.
Siara na.
<laughs> Pagkabaw ka na diha, di gyud na ipa kuan si mong papa diha. Ihatag di pa baligya. Di naman na inyo hada dapita. Grabe ka dako na nang limonsito nila na dagko sila limonsito anay. <laughs> Dagko. <laughs> Malaki na limonsito. Oh. Malaki na ni siya.
Di.
Oh, kilo kayo.
Iya, iya, musukol pa gani na iya.
Patay na na.
At dito na rin naranasan ni Ava na sumakay ng kalagbaw. So
Filipino style toothpick. <laughs> Let's get some one toothpick. The Filipino house has and there's under in the in laom. Wow. Good. Oh, it was only patong bato. The C R is is may tao. Sumuko ka na. <laughs> Kasi nakapatong ko na.
Pero dugay na po na.
Hmm, dugay dugay na po na yan.
Dapat nig dapat nig uli nimo mar moamin kaning makahuya mar. <laughs> Wa pa gud ka matawa ni, unggoy pa ka sa una. <laughs>
Yo, what's up for today's video mga kirig no? So, biyahe taron padung Bohol kay mowisita mi sa akong Filipino friend nga si Jomar na pamonsen maglakaw. So, munang Filipino friend nga duawon na mo mo visit mi sa ilahang nga panimalay or silang lugar sa Bohol. So, goodbye Philippines! Musapay sa mi mo adto na mi hog Bohol. Goodbye Philippines! So, ang kauban din na mo sila Jomar o si Ria, yo kalablab. Ug syempre ang akong pamilya darahay.
<laughs>
Welcome aboard. Welcome to Cebu Pacific.
So, ang sinakyan nga namin pala dyan is Light Cat to Light Ferries, no? So, Light Cat to Light Ferries, baka naman. Eh, bitaw, nagmotor lang ako kami ni Jomar, magland travel kasi kami. So, pagdating doon, may mga, may motor na din na isa para sasakyan sa mga bata ko. So, dito na muna kami nag-travel ng two hours from Cebu Pier Tres to Tubigon, Bohol. Then pagkarating din namin yan doon sa Tubigon, Bohol. Diretso na kami, nagmotor na kami, no? So meron kaming video diyan about sa pagmumotor from Tubigon, Peru sa Carmen, Bohol, no? So in-upload ko yan noong unang video, no? So medyo matagal-tagal to. So ito na yung uh, kinabukasan.
Yo, what's up? Day one in Bohol. Nasa probinsya kami. Tutulog pa sila. Pero sila dito, busy-busy na. <laughs> Ayan.
Dito medyo naiilang pa kami na lumabas kasi uh, matagal kaming nagising. Tapos sila, kanina pang madaling araw, gising na sila at bising-busy na, no? So kaya nga medyo naano kami dito na lumabas dahil nasana, nakasanayan na namin na matagal kaming gumigising. So kaya dito, uh, itong oras na to is alas sais ng umaga, no?
Buntag. Yung buntag.
Oh.
Ay, ganyan naman ang mata.
Oh.
Hindi kay karon pa. Karon pa.
Tulog rin mo?
Ha?
Tulog rin mo?
Wala pa. Ganyan naman mata alas kwatro. Balik nagpiyo.
<laughs>
Gikapoy ka siguro ba katulog mo ka.
Ah, isa po nga naging dyan eh ng babag hagok.
Kami wa man may tulog.
<laughs> Maganda siguro mga mata na ano ang dyan yung baba ko. Kusog na siguro kayo kung hagok eh.
Mura nagpambot.
Nagpamlabaw pagpambot.
Ito yung view sa paligid nila, no? So kagabi hindi namin yan nakita kasi napakadilim, no? So kasi nasa probinsya talaga tayo, no?
Tayo.
Dito. Pinag-ihawan talaga kami ng uh, Bisayang manok, no? So yung native manok, sarap ng sabaw nito maya-maya, no? So dito, nag-ikot na kami sa bakuran or sa paligid nila, sa bahay nila Jomar, no? Kasi ganitong ganito rin talaga yung itsura ng bahay ng lolo't lola ko doon sa Mindanao. So parang bumalik sa akin lahat yung alaala, no, nung bata pa ako.
So good morning. So, tanam is baboy ng Jomar kung pareho ba gignaw sa Cebu ang baboy nila.
Color po ba bulaw?
Lo, brown lagi na inyong baboy, Mar. Mo din eh, baboy sa Bohol, brown o gitom.
Ah.
<laughs>
Naamo kay puti po. Unsa na nga baboy?
Kuan, pig.
Pig. <laughs>
Gihawonon na, Mar?
Ha?
Gihawonon? Ah, ugma po.
Ay, ho.
Kuya, mauli din mo.
Buag gud kani mo ihawon.
Kuya, mauli ning Jomar Bohol, ihawag baka, ihawag baboy, ihawag manok.
Native ni Mark? Native na?
Napakasipag talaga ng mama at papa ni Jomar dito, no? So tingnan nyo lang yung kalupaan nila dito.
Hmm.
Daghanag ko no, atsal.
Di niriban pa natin, blandi-blandi.
Hello, daghan na.
Dagkuha silang sili dire.
Wala ni ni sili ma.
Atsal ano. Harbison to ni Mar, niya maninda tas karbon. <laughs> Kato man ni.
Interview yung tak dere tiya kuan lang. Init na kay.
Kat kani pa ni marbis nga mani no. Mani ni Mar no.
Aron lo. Oh, mane.
Dram down sa mani ano si kagkaog mani nya wala kailag unsay punuan sa mani.
Ah, kana kana. Kita say punuan sa mane. Tanaw sa punuan ko ng mane. Sige sa kaog mane, okay lang mane.
Mm.
Ay, kana.
Kani mo ni punuan sa mani kani.
Taka.
Aw sa day.
Mura lagi siya mong kuan sa munggos.
Mm, kara lahin to munggos yun. Tra munggos oh. Kana munggos.
Ay, kani.
Mm.
Dire mo na mangli de ma.
Kani, mo ni sa mani.
Dire mo na mangli.
Mm, mo ni mani. Kani may sa munggos, dra munggos ni.
Dire mo na mangli.
Ah, uh, naunsa ni munggos na south? Wait, ito.
Medyo hindi lang maganda yung tubo ng mga munggo nila ngayon, no? Kasi napakainit ngayon, no?
Atsal?
Asa nyo taman nyo ta damar?
Hmm.
Asa taman nyo ta niya? Kutob sa makita?
Oh, kani kani kang basak, mabasak katuto atbang dito katong kuan, amo mangyapon na.
Amo ba?
Wala na matrabaho lagi kay di na mapas si Papa.
Kana diha?
Hmm.
Kasi ginahan mo harim papagkuan da tig guna.
Ini ato lang kami dire oh.
Pagunahan ra.
Sa babaw.
Pagunahan ra.
Hmm.
Dako aday kalibangan nimo mare.
Siara na.
Ala, nindot dito oh. Oo.
Ato taon niya adtohan.
Oh.
Lain, lain man na imong adto.
Ay, ay, ay. Alay.
<laughs>
Asa din kaliguan diri?
To boss.
Na di ate tubod na di ate niya.
Tubod.
Mm.
Magay napoy na kuan sila diha nga bago ay out di pa rin bago.
Bag-o nga tubod.
Tuig.
Sige, count na nila.
Tuig pud guro na.
Count ra count dipil.
Oh, gikaw tra. Na nay gamay ra nang kuan na nya gi palauman lang ni Junior gamay kay para dakong pundo to diba.
Ah. Padakan. Pag kusog gyud tubod no masing kuan ba iron? Linya ba iron?
Oh, nya. Ah, pag ini diri na.
Nga gani.
Ah, kita ko nang ngos oh.
Oh, bitaw no pangpang ada. Agianan gyud tubig siguro da.
Apil gyud pa akong C R sa una diha.
Diha. Pero kana pagkabaw kana diha, di gyud na ipa kuan si mong papa diha. Ihatag di pa baligya.
Ano man?
Di naman na inyo hada dapita. Grabe ka dako na nang <laughs>
Daghan sa sili eh.
sili atsal na.
Atsal gani sili gyapon. Pamilya gyapon sa sili.
Tamis ra ba ni tamis siguro ning atsal sa Bohol no? Tilaway ko no anong tamis bahan.
Limonsito nila na dagko sila limonsito ano eh. <laughs> Dagko. <laughs> Malaki na limonsito. Oh. Malaki na ni siya. Ganito pala lumaki ang limonsito. Oh.
At maya-maya niyan ay bigla kaming tinawag ng kapatid ni Jomar na si Junior kasi may nakita daw siyang uh, ahas, no?
Na si
Yung halas yung sa Bisaya pa.
Ako may maigo siguro ang kaning bunal mar.
So pinuntahan agad namin yan. So kampante lang ako kung anong ahas siya na pala po, ano, ano lang, uh, pambahay na ahas.
Di na banakon.
Pero nang makita ko, ito pala isang kubra. Akala ko walang kubra sa Bohol. Ah, sa Libro Gani, meron sa Bohol pa.
Atra, atra, ala kubra man na. Kubra man na. Kubra gyud, kubra.
Kubra gyud. Kubra gyud.
Kubra man ni na, di kubra dre. Kubra gyud.
Trata na ko nga.
Wala na, na kubra ang Bohol day.
Kubra gyud.
Huy, buang. <laughs>
Ano yan, anak ng butong, bongbong.
Pinili namin patayin na lang ito kasi delikado talaga ito dahil maraming bata dito sa kanila, no? So, uh, pumasok mo siya sa danger zone or sa tao na uh, habitat. So, kaya uh, inunahan na lang namin kaysa siya pa yung makauna sa aming mga anak.
Kubra man ni.
Kubra gyud.
Mm, kubra ni. Pagbunal Jomar kini ana.
Nga na gyud siya ning bukad ang liog.
Pagkita lang ako sa lawas niya, yellow ko ana kubra.
Di.
Hmm, yellow kayo.
Iya, iya, musukol pa gani na iya.
Patay na na.
Mo nilala ko
Na na kubrang Bohol day.
Kubra gyud na. Na oy.
Banako na pa inabot diri no.
Na brako na lagi dagan re.
Dire?
Hmm.
Lahi na ba na ko dagko.
So, nung nalaman ko na andito na rin yung banakon or yung King Cobra, so medyo nabahala ako kasi alam ko yung King Cobra ay pumapasok yan sa bahay at doon yan nagsimula dumami sa Mindanao, sa Davao Oriental, no? So kaya nabahala talaga ako na may banakon na dito. Pero sabi nila, kaya yung banakon na nakita nila doon sa may kawayanan, isinunog nila yung kawayan. Pero uh, hindi nila alam kung patay na, patay na ba yun or hindi pa. Pero may nakita daw yung uh, taga-ibang lugar sa ilan. So ano nila dito na meron talagang banako na maaligid. Pero hindi naman hadlang yung uh, cobra at banakon dito sa aming uh, pagpunta, no, para maging masaya. So, in-enjoy lang talaga namin yung buhay probinsya ulit, no? So, naranasan namin ulit yung buhay probinsya. So, nakita rin namin dito yung malaking um, saranggola.
Anog diri og gabi pa. Gabi pa lagi ni.
Kagabi pa to, no?
Di siya mutuo noon.
Hindi pa nagdadam, hindi pa bumaba.
Ah,
Ito ha?
Tra.
At dahil sa pinakailaman ko ito, so ito yung nangyari. So bumaba na yung uh, saranggola, so pinilit na nilang i-recover na lumipad yung saranggola, pero wala na talaga, ayaw nang uh, uh, sumaka ulit yung sa itaas, ayaw na pumay pa itaas. Siguro na timing lang na uh, wala nang hangin, o siguro lang sa pakialamero talaga, no? So sila na yung nag-ano saranggola ulit. Sige, pakialam pa.
Wa na, wa na, patay. Tiurok. Na. Kagabi pa itong saranggola, no? So ngayon lang bumaba.
Pero nung kabataan ko pa, marunong man ako magsaranggola, no? Marunong ako magpalipad, marunong ako gumawa. Pero yung basic lang ng saranggola, yung uh, diamond, batas maliliit. Kasi dito, malaki yung saranggola na ginagawa nila, yung mga patpat na nakawayan, yung uh, mga stick na, no? So magaling din gumawa ng saranggola yung uh, papa ni Jomar, no? So dito talaga wala na. Sumabit na sa puno, sa mahogany. Doon sa maipaaralan. So siguro kukunin pa nila to. Kasi sayang yun, malaki yun.
Pangita nilang kuan, tabanog.
So hinanap talaga nila yan, no, kung saan yun uh, sumabit kasi sayang masayang yan. Kasi malaki yun, no. So palayan, palayan, no. Palayan yung dinaanan namin. Diyan kami dumaan kay binog motor. Buti na lang hindi madulas yung uh, dayami or yung lupa kasi mainit talaga dito ngayon. Wala pang ulan. At dito na rin naranasan ni Ava na sumakay ng kalabaw. So akala ko matatakot siya pero hindi pala, no? Excited na excited pa nga siya nung uh, nakita niya na si Jomar sumakay ng kalabaw. So napatakbo agad siya kasi gusto niyang sumakay. So mas bilib ako kaysa uh, ina kasi yung ina takot na uh, sumakay ng kalabaw kahit lumapit man lang. Pero tingnan niyo si Ava, oh. Grabe, parang professional na. Parang alam na alam na kung paano magsakay ng kalabaw. At ngayon naman ay mag-ala foreigner tayo na mag-vlog.
Hello, mabuhay. Today I'm visiting a Filipino friend. Hello, Jomar.
And hello world.
<laughs> So this is the house of Jomar's family. So Big and native.
wow.
Ah, native. Oh.
Dito kung ano-ano na lang yung pinagsasabi ko na.
So this is their kitchen. Oh.
Jomar's daddy. So let's eat, people.
At dito mga ay kumain kami at hindi na po kapag-video. Pagkatapos namin kumain ay pinapatuloy ko na ang paglilibot sa bahay nila Jomar. So ito talaga yung uh, posisyon ng unang mga uh, sinauna na bahay na yung uh, lutuan.
This is the banga.
May banga pa na. So namimiss ko na yung dati naming uh, bahay o natirhan sa aming nanay at tatay doon sa Mindanao. So ganitong ganito talaga yung uh, sit up, no? Yung haligi, yung uh, pintuan, yung walak, no?
See, so this is the back door area. Yeah. It's the Filipino style mga tao. So these are the Filipino style toothpick. <laughs> Let's get some one toothpick. Yes. This is the butanganan of baso. So by the way, this is uh, these are the humay or the rice. Not yet galing-galing. So many.
So ito rin, mahilig din tayo talaga sa malalaking uh, salamin, no? So binalikan ko ulit yung kwarto na hiniram namin na kung saan kami uh, nakikitulog.
This Hello tao. Kumusta tao?
So dito muna kami nakikitulog, no? So uh, napakaganda talaga, no? So Pinoy na Pinoy yung dating, no?
So the style of this house is a Filipino style.
Uh, kung para naman hindi tayo Pinoy. So naalala ko rin yung sa amin, no? Sa bahay namin noon.
Hello tao.
Sa bahay ng lola ko.
Agwan ka to si tao to no ba?
So ganito rin yung setup ng lagayan ng mga unan, ng mga damit, no?
Si sino to? Ha?
So ganitong ganito talaga, no? So nanatiling uh, uh, parang nostalgic sa aking isipan yung haligi, kahoy.
Hungry Syrian. So the woods, the haligi is very Filipino style.
Pero itong, ito, itong kahoy na to, ito yung uh, pinakamatibay, no? So yung tinatawag namin na tugas, no?
So these are the ano tawag ito?
Tugas na uh, kahoy. So yung, ito yung lagayan talaga ng uh, setup ng mga uh, uh, damit.
Hindi, yung style ba? Cabinet.
Dito nilalagay yung uh, paulit-ulit na lang, no?
Yung cabinet. Hanging cabinet is very Filipino.
Paulit-ulit na lang yung sinasabi ko kasi um, uh, parang naalala ko talaga yung uh, uh, kabe, lumang ay uh, yung una na pong uh, bahay, una naming bahay na natirhan.
Let's go out mga tao. The haligi is solid.
So haligi pa lang, tugas na yan, no?
All around the house is solid.
So dito tatanungin ko kung ilang taon na ako itong bahay na to.
Ah, nam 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 nam.
So let's go out mga people.
Ah, nam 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 nam.
So if you see the Filipino house has, and there's under in the in laom. Wow. So you see the, the mini panggatong. Filipino have mini panggatong. You see the wood. Oh, it was only patong bato.
These are the backyard. The C R. This is may tao. Sumuko ka na <laughs> kasi napapatay ko na.
May tao pala nag-C R. <laughs> Anak ko yun. So dito puntahan naman natin yung dalawang bata na naliligo. So ito yung paliguan nila dito, no. So pinapump na nila yung tubig patungo dito sa blue na drum.
Hello mga bata, mga dugay na.
Ito lang yung uh, wala noon, no. So noon is maghahakot ka pa ng tubig sa uh, tubod o yung sa source ng tubig.
Ligo na mo. Bugna bang di?
So dito uh, medyo okay na kasi may pump na. So ipapump lang, higupin na yung tubig patungo dito sa blue na drum.
Ha? Balik.
At saka may filter na yan. So medyo malinaw na talaga. Mas tilinaw pa yung tubig, no?
Dugayan na siguro rin, no?
Di mo ni manggahan na tumba diri pagbagyo.
Ah, kana?
Dako ni mangga kintoy.
Ah, dire?
Dire, mo ni nagtakilid ni imong balay na ni bagyo ni papa.
Ah, pag-udit. So this is these are the palibot. Sibuyas dahon mga tao. Orchids.
So ayan yung uh, kabuuan na uh, bakuran nila Jomar, no? So hindi lang ako pumunta dun sa malayo kasi natakot ako sa banakon at sa cobra. At dito ko na tinanong kung gaano nakatagal itong bahay na to, no?
Dugay kahoy rin, no? Ang sige ra kay Lisa na ni kani mga kawayan guro.
Tugas. Hmm. Oh, kuya dali kami mo kuan kuya di mo.
Ah, sasta nang kuan bongbong.
Awa dili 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 di mo tugas mga kuan ning kahoy.
Pero dugay na pud na.
Hmm, dugay dugay na po na.
Dapat ni dapat ni uli nimo mar moamin kaning mga kahoy mar. <laughs>
Ya.
Wa pa gud ka matawa ni, unggoy pa ka sa una. <laughs> Bitay bitay og siya pa bitay-bitay pa ka sa lagay. <laughs>
Ay itlog. Ah, hay.
Gaya gabi ba ni tugas eh.
Ki murag tuloy kung bata ni na tao.
Hmm? Kapila ka mar ika
Uluran kanom.
kaunom?
Nasa thirty to forty years na pala itong bahay, no? Pati na yung uh, tugas na kahoy kasi wala pa si Jomar, andyan na yan. Grabe tagal na talaga niya kahoy na yan, no? So ngayon dito na maliligo na kami kasi uh, pupuntahan na namin yung mga wonders sa Bohol.
Lubog na yung sapa na to eh.
So ayan na, maghahanda na kami.
Malibangan ang kabaw, dako kay nagtayang kabaw.
Maliligo na kami sa malamig at preskong tubig.
Wow.
Tara, ligo. So this is the ligo mga tao. Automatic gripo. This is magic barrel. <laughs>
Nababat na lab. Pabat na. Hello mga tao, ligo tayo mga tao.
Dito tapos na po mag, uh, C R, magpupo, at ako na yung maliligo. At hanggang dito na lang yung video natin kasi fiesta dito sa Bohol, kaya maraming handaan at litsunan dito ngayon. So see you for my next video at salamat. Paalam!